Nag-aaway naman talaga maski sino naman eh, maski anong relationship, lalo na involved yung dalawang tao na nag-invest ng feelings nila. Of course, nandyan yung nag-aaway sila, hindi sila nag-agree or nag-agree o mga minor irritants as
Mhm.
Mm.
well.
Mhm.
Minsan naman kahit hindi feelings ang ininvest mo, minsan pag pera ininvest mo, nag-aaway din, di ba?
Lalong mag-aaway.
Oo naman.
Oo.
<chuckles>
Lalo na yan kung hindi nyo pinag-usapan umpisa pa sa relationship, magkakagulo
Oo. Hmm.
Mhm.
talaga yan.
Okay.
Ayan.
Sa mga mag-asawa po, pagka nagkakaroon ng LQ, minsan napupunta sa hiwalayan. Para po ba sa inyo, may mga experience po kayo, mga nagpapakonsulta sa inyo, ano yung madalas silang yung pinagkakatampuhan, away, gano'n?
Mm.
Ayan, nandyan na inumpisahan mo na. Pera, number one yan.
Hmm.
Number two, yung differences nila sa opinion.
Mhm.
Minsan, yung isa, pag naggagamit ng toothpaste, ang pindot ay galing gitna. <laughs> Di ba?
Mhm, oo.
Minor irritants na yan, nagiging cause na sabihin nila sa akin na very inconsiderate ang partner ko.
Oo.
Di ba?
Okay.
Mhm.
Yung iba naman na partner, sinasexualize na, kunwari, kasama na nga yung partner nila, sasabihin pa, uy, ang ganda niya, ang sexy niya. Mga ganon, di ba?
Hmm. Yung mga tumitingin sa iba kahit
Hmm, mm. Sa
Yes,
kasama ni
iba,
yes.
asawa, gano'n.
oo.
Of course, nandyan yung jealousy, di ba?
Mhm.
Nandyan yung mga, minsan akala natin minor irritants, gaya na nabanggit ko nga, pero nagiging inconsiderate ka na. Yung iba, they only look after their image, ano sasabihin ng tao, dapat pogi points ako, dapat ako ang macho, dapat ako masunod, dapat yung mga bata sa akin sumunod, mga things like that.
Mm.
Okay.
Mhm.
Doc Ali, yung religion, does it play a factor po ba?
Oo naman, ang religion meron. Imagine mo naman, eh kung Sunday, saan ka pupunta? Pupunta ka sa worship, sa Christian church, o pupunta ka sa Catholic church na magsisimba ka? 'Di ba? Tapos yung anak mo, may sariling gusto sila.
Mhm.
Oo.
Religion really plays an important part kasi yan din ang nagiging basic foundation ng isang relationship at ng isang bahay.
Mhm.
Okay.
Sige, Papa Stan.
Yung ano, pagdating sa religion, paano yung tamang pag-uusap para yung you agree to disagree, you respect other people's religion?
Actually, dapat sa isang relationship, okay na okay. Number one, okay na okay ako magsasabi na mag-away kayo at mag-quarrel kayo,
Mm.
Mhm.
mag-argue kayo. But you have to learn to disagree and to disagree and live together. Hindi po pwede na, eto religion ko, akong masunod.
Mhm.
Ako ang dapat ang sundin mo kasi hindi mo ako mahal. Yung mga ganyan blackmail na yan, yung mga
Hmm.
Mm, mm.
never forever, mga ganon, di ba?
Na do do
Yung parang, you never, you forever,
Ah, oo.
Doc Ali, ah.
forever makakalimutan mo
Oo.
<laughs>
yung birthday ko. You never said you love me. Mga ganon, my Lord.
Mm.
Tama naman ganon, di ba? No? Yung mga parang end of the world na. So anyway, going back to religion, dapat pinag-uusapan yan. Hindi mo pwedeng ini-impose at hindi mo pwede gamitin yung pagmamahal as blackmail na hindi mo ako mahal, hindi mo ako sundin.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Ayan, napakaganda po nung sinabi niyo, Doc Ali, yung hindi pwedeng gamitin ang pagmamahal as blackmail.
Ganda, ah, oo.
Kasi actually madami pong gumagawa nun ano.
Yes. Marami, marami.
Mm.
Pwede po ba natin i-explain kung ano po ba yung parang dahilan, bakit po nangyayari yun?
Minsan in a relationship, yung isa magaling eh. I mean, magaling siya magmanipula, di ba? Minsan, I have clients, no, Stanley, sinasabi nila, "You know, Doc Ali, sa inis ko kagabi, sa away namin dalawa, I cried talaga.
Oo.
Nag-emote na nag-emote ako." Tapos sabi ko, "Ano nangyari?" Sabi niya, "Eto, di panalo ako sa argument namin."
Oh.
Sabi ko,
Ah.
Oh.
"Is that the only way?" Kasi siyempre, I'm a therapist, eh, di ba?
Mhm.
I cannot say, "Ay, mali ka," di ba?
Mm.
Tatanungin ko, "Is that the only way you can think of?"
Mhm.
Kasi sabi niya, "Oh, Doc, kasi pag nakikita niya umiiyak ako, ano, nanghihina na siya, pagbibigyan na niya ako." But I told my client, and I will always tell you, okay yan, first, second, twice, ilang taon, okay yan, pero magsasawa din. Ang puso napapagod rin sa sobrang pagmamahal kung hindi nare-reciprocate.
Okay.
Mhm. So ano pong pwedeng gawin kung kunyari yun yung iyong ano 'no, yun ang iyong estilo.
Eh, tapos lalaki
Alam mo na, 'di
Ah, ayun style.
pala yung umiyak eh.
ba?
Pag lalaki umiiyak, ibang
Oo, there is,
Oo.
klase, no?
no, lalo na kung, di ba, ang
Oo. Oo.
Mm.
lalaki umiyak, yung mga wife lang, "Wow, naku, umiyak siya para sa akin." Please, please don't use tears to manipulate a situation. You can always agree or disagree in a very civil and a loving way.
Okay.
Mhm.
Doc Ali, ito paano kung meron nang na-involved na in-laws, yung mga biyenan?
Ay, ayan.
Ay.
Oo, eh, di ba minsan, hindi mo sinunod yung ano, nanay ko, parang dinisrespect mo.
Oo. O kaya yung ayaw mo pumunta, dami ko nga nababasang gano'n.
Oo. Yung mga ganyan, oo.
Ayaw mo nang pumunta sa bahay namin 'pag weekend, yung kailangan ano, bisitahin
Oo.
Ah.
Oo, sumunod ka sa magulang ko kasi siya nagbayad ng kasal natin.
yung mga magulang, 'di ba?
Mga ganon.
Yeah, yung mga ganyan, di ba? Mga hugot lines na yan, di ba? <laughs> Parang Saturday, meron akong alam, Saturday sa family ng babae, Sunday sa family ng lalaki.
<chuckles> Mhm. Mhm.
Kailangan ba equally divided ganyan?
Kailangan nga ba, Doc Ali?
Actually, you build relationship. You reinforce relationship. You do not force it upon your partner to do so. Kasi if you do that, yung mga bata din, paano naman ang feelings nila sa other side, di ba?
Mhm.
Okay.
Mhm. Parang nakikita ng mga bata na nagagalit ka na dun sa in-laws mo.
Yes. Oo.
So, pwedeng magaya nila yung galit, oo.
Gagayahin din nila. And children can use that also and learn from that and use it against you one day.
And the kids, yung mga children, nakikita nila kahit na hindi mo sabihin eh.
Mhm.
Nag-observe yung mga yan.
Oo. Oo, parang, ma'am, yun, di ba, I do that, di ba? I have clients like that. Tapos yung mga anak niya, nagkakagulo na. When you will ask them what happened, hindi din nila alam kung sa bahay sino susundin, si mommy or si daddy. Because relationship, I mean, Are manipulated.
Mhm.
So, it's not healthy at all.
Mm. So, kailangan po, Doc Ali, sa isang household, 'no, sa pamilya, merong, parang nasusunod, meron bang gano'n o merong parang
Okey.
Ah, dapat ako masunod, 'di ba?
oo.
Kasi ako nagtatrabaho, 'di ba?
Gano'n?
Hindi, yung mga
O meron
Oh.
iba ano,
po bang gano'n
Oo.
merong mga iba ano, ako masusunod dahil ako yung pinakamayaman dito sa pamilya,
dapat? Oo, o
Oo,
gano'n.
kaya ako bumili ng bahay na 'to,
meron, meron.
Oo.
gano'n.
Oo, 'di alam mo sa totoo nangyayari talaga.
Mhm.
'Yan ang masama, 'yan ang tinatawag natin power play.
Mhm.
Yung ganyan nag-relationship nakikita ng mga bata. So, ang mga bata magsa-side doon sa mas malakas, 'di ba? Hindi pakikinggan yung mas mahina.
Mhm.
Hindi. All voices should be heard equally at home. Hindi natin pwede i-minimize or maximize.
Mhm.
Hindi pwede, porke ako bumili ng bahay, wala ka ng karapatan. Eh, paano yun unan? Iyo din?
<laughs> Oh,
Di ba lahat iyo din? I'm
<laughs>
oo.
sure kung ikaw bumili ng bahay, meron din ako kontribusyon, di ba?
Oo, sa'kin lahat ng gamit, gano'n.
Yes, di ba?
Oo.
Or, even if the other partner walang nai-contribute, Standy, as you mentioned, pero siya naman nag-alaga ng bata. Siya ang nag-asikaso ng bahay, di
Mhm.
Mm.
ba?
Mhm.
So, ang mga ganyan dapat eh, power tripping lang yan. And in a relationship, healthy relationship, you don't do that.
Mm.
Mhm. Paano po ba natin malalaman yung mga signs na yun? Ano ba yung mga signs na nampa-power trip yung iyong partner?
Yeah, maganda 'to, oo.
Oo.
It's all about me. Me, myself, and I.
Naku.
Mhm.
Pero kung may mali, you, you, you.
Hmm.
There is what you call gaslighting.
Oh.
There is all about me.
Mhm.
So, these are some behaviors already na questionable na rin, di ba? For example, mag-asawa, tapos nagalit yung wife, sasabihin ng lalaki, naloloko ka lang, ini-imagine mo lang, hindi totoo yan. For example, okay, sino yung babae? Kabit mo yan babae. Naloloko ka na talaga, ha?
Hmm.
Parang
Mm.
Hmm, oo.
nag-i-imagine ka na naman. You can say things in a nice way, but you do not label or accuse someone right away.
Mm.
Or worse, ikaw nga may ginagawang mali, ikaw nga may tinatago, pero you throw it to the other person, you gaslight. You put
Ah.
Mm.
the blame on the other person. Instead of admitting your fault, you blame the other person.
Hmm.
Oh, parang